Nakalimutan ni Coco. Ang nag-alaga sa akin, nasa channel. At magkalugar kami.
Oo. Siyempre, kasama siya sa The World Between. Lahat ng show. I love you, Coco. Ay, picture naman tayo.
Ang sikat na psychic na si Rudy Baldwin nahulaan di umano ang pagkamatay ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Nito nga lamang linggo ng gabi March three ay isang malungkot na balita nga ang gumulat at bumulaga sa publiko matapos maging laman ng mga balita online at telebisyon ang biglaang pagpanaw ng batikang aktres at multi-awarded actress na si Jaclyn Jose sa edad nito na sixty years old na kasalukuyang magse-celebrate sana ng kanyang kaarawan sa darating sana na March sixteen. Naulila nga ni Jaclyn Jose ang kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond at ang kanyang mga apo. Nagbigay naman ng tribute ang iilang mga kasamahan at kaibigan niya sa showbiz kung saan ang iilan ay sinariwa pa ang magaganda at hindi makakalimutang alaala na iniwan ng kanilang minamahal na kaibigan na si Jaclyn Jose. Samantala, dahil sa balita na pagpanaw ngayon ng batikang aktres na si Jaclyn Jose ay agad namang nag-viral online ang nakakakilabot na post ng sikat at kontrobersyal na manghuhula o psychic na si Rudy Baldwin. Ayon kasi sa kanyang post at hula o premonition six days ago na ang nakakalipas ay may mawawala di umano na batikang artista na nakikita at napapanood pa sa telebisyon. Ang hula o premonition nga na ito ni Rudy Baldwin ay tila inuugnay ng mga netizens sa pagpanaw ng premyadang aktres na si Jaclyn Jose. Bagamat iniuugnay ng mga netizens ang post at hula ni Rudy Baldwin kay Jaclyn Jose ay wala naman itong katotohanan at tila hindi din nagtutugma sa kanyang post dahil ang tunay nga na dahilan ng pagkamatay ni Jaclyn Jose ay myocardial infarction o atake sa puso. Kinumpirma ito ng kanyang anak na si Andi Eigenmann ngayong Lunes ng hapon March four sa harap ng press.
Um, it's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.
We'd like to thank, um, everyone who has since extended their prayers and condolences to us, um, as our family is trying to come to terms with this unfortunate incident. Please provide us the respect and privacy to grieve, and we hope this would put, um, all speculations to rest.
The untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.